What's up, mga ka-teammates?
Yan, nakita tayong ahas dito sa bahay kubo.
Itong ating kan mga ka-teammates ha. Challenge for today.
Sasaking natin. Tingnan natin kung kaya natin. Meron tayong papato mga ka-teammates ha, after ng hard work. Hinahakot na nila yung mga mais natin mga ka-teammates no. So ito na yung harvest nila mga ka-teammates no. Ito mga mais. Tingnan yung mga expert na magtahi. So pabalik muna tayo sa ating bahay kasi kukuha tayo ng sako mga ka-teammates. Naubusan sila ng sako no. Tapos natin magkuha ng sako, balik kaya tayo agad para may gagamitin sila. Let's go! Kapoy ng mga ano.
What's up, mga ka-teammates?
Yo mga ka-teammates, so dito na tayo sa ano, no, bahay. So kargahin na natin yung ating sako. Ito yung ating challenge mga ka-teammates no. Balik natin doon sa area mga ka-teammates. Super dami mga ka-teammates no. Saka sobrang init na. Almost 12 na mga ka-teammates no. Let's go! So, mga ka-teammates, ito ang ating belt for today. Kasi wala tayong belt. Hindi ka magsasaka mga ka-teammates pag wala ka nito ha. <laughs> Mga side.
Ah, howler ba howler? Ang mga howler oh.
Mga ka-teammates. Itong ating kan mga ka-teammates ha. Challenge for today.
What's up, madlang people?
Mga labor force. Eh, grabe mga ka-teammates. So malapit na tayo ha. Relax muna tayo. Ito yung ating sako, 100 sacks. Medyo mabigat din mga ka-teammates no. Woohoo! Let's go! Malapit na tayo mga ka-teammates. Grabe. Itong trabaho nyo sa farm ha. Okay. <laughs> Okay. Yo mga ka-teammates, so nakabalik na tayo dito sa area. Grabe no. Super init na. Kasi tanghali na mga ka-teammates. Yun oh. Magsasakang tunay. Yo mga ka-teammates, so ngayon try natin magsaking ng mais mga ka-teammates. Ayan. Sasaking natin. Tingnan natin kung kaya natin. Let's go!
Yo, what's up? So, pabalik na tayo, no? It's another day, mga ka-teammates. Palaban yung ating tropa, mga ka-teammates.
Tropang mananap.
Grabe si Uncle, oh. Yo, what's up, mga ka-teammates? So, it's our third day here sa farm, mga ka-teammates, no? So, papasok na naman tayo doon sa area kasi hindi pa natapos yung ating harvest. So, parang mapapalaban tayo sa daan, mga ka-teammates, no? Kasi umulan kagabi, mga ka-teammates. Super lakas, saka matagal natapos, no? So, let's go! Yung ating mga magsasaka ang tunay. Shout out sa ating mga magsasaka, ha. Bye bye.
Nagkabaw.
Up, up. <laughs> Pila na? Wala pa man sila sugod og gahol. Yo, mga ka-teammates, so dito pa rin tayo sa area natin, no? So continuous pa rin yung ating harvest, mga ka-teammates. Ayan, it's our third day na. Ngayon yung activity natin nila ay nagsasaking tsaka tinatahi na yung sako, mga ka-teammates, no? Then siguro bukas ma-howling na, yung tinatawag nilang hauling na kunin na yung mga mais palabas dito sa area doon sa kalsada, mga ka-teammates, para kunin ng buyer. So ayun, sobrang init na, mga ka-teammates, no? Yan yung mga tunay na magsasaka natin. Let's go!
Naghanap po di oh. Ano po di isa ka ko. May pagkuha.
Yan, nakita tayong ahas dito sa bahay kubo. Maliit pa. Yo, what's up? So, pabalik tayo sa bahay. So, bukas na naman, mga ka-teammates. So, tapos na sila mag-sacking and mag-harvest ng mais. Mag-hauling na lang, mga ka-teammates. No? Kunin na lang yung mga sako bukas. Papalabas doon sa kalsada, mga ka-teammates, para kunin ng buyer. Let's go!
So mga ka-teammates, meron tayong papato mga ka-teammates ha, after ng hard work.
Ako lang kay para pila na ko tong kon.
May price.
Pato-pato muna.
Kawawa ng pato <laughs> mga ka-teammates.
Ah, kasama to mga friends niya. So, say goodbye na.
So, say goodbye. <laughs>
Say goodbye na. Mauna lang ako ha. Pasensya na. Dapat na.
Magluluto tayo mga ka-teammates ha. May cooking show pa rin tayo dito sa farm. Ayan, may pa-pork tayo mga ka-teammates. Adobohin natin. Let's go! Mga secret weapon natin mga ka-teammates. Oh.
Video dahil eh.
Oh, mga cook natin ha.
Ah, pasensya na kay nakadakop sa silingan ng pato. Salamat sa sponsor niya. Kay Uncle Sale.
<laughs> Yo, what's up mga ka-teammates? Good morning. It's our fourth day here sa farm, no? So, ngayong araw mga ka-teammates, kukunin na natin yung mga hinarvest natin na mais, no? Ipa, ano natin dyan sa kalsada. May mga tao na magkahakot mamaya ng ating mais. And hindi dyan sa kalsada, doon lang pala sa may ano mga ka-teammates. Ihakutin lang yung mais para ilabas doon sa area, no? So, let's go! <clears throat> Call! Oh, sige, kuha na nila. So, mga ka-teammates, andito na tayo sa area, no? Balik na tayo. So, ayan, hinahakot na nila yung mga mais natin mga ka-teammates na palabas doon sa may daanan ng truck mamaya mga ka-teammates para kunin ng buyer. So, ayan. So, ang ginagawa natin, ilista natin lahat ng mga karga nila. Yan sila mga ka-teammates, no? Shout out sa ating mga farmer, mga magsasaka. Ito po si Edmar. Edmar lang malakas. Tingnan nyo mga ka-teammates, oh. So mga ka-teammates, dito na tayo sa saan nila natambak yung mga mais na nahakot doon sa area. So dito nila file mga ka-teammates, no? Para kunin ng buyer dito na. So, hindi pa tapos mga ka-teammates, ha? Medyo madami-dami pa. Praise God, no, okay yung harvest natin, no? Pero medyo mura yung ano natin ngayon, mais. Kawawa ang mga farmer mga ka-teammates, no? Mura yung mais. Tapos yung mga abono sobrang mahal. Buti pa ang abono may mahal. See you later mga ka-teammates.
Tudong sa kalam. Tadat, tadat.
Patong sa imong paa.
So, lunch time na mga ka-teammates ha. Kainan na. Pwede pa to. So, ayan na nga mga ka-teammates, dumating na yung buyer natin ng mais natin, no. Ayan na, hinahakot na nila yung ating mga produktong mais mga ka-teammates, paakyat sa kanilang truck. Then after nito, kikiluhin na yung ating harvest na mais. Then tapos babayaran na tayo ng buyer mga ka-teammates, no. So ganun lang po ang proseso ng pag-harvest ng mais mga ka-teammates. Yo mga ka-teammates, so uwi na tayo mga ka-teammates. Babalik na ako ng Davao mga ka-teammates. See you there.
So ayun na nga mga ka-teammates, tapos na ang ating harvest ng ating mais. So far so good yung ating harvest, no, kahit na sobrang mura ng ating mais ngayon. Pero okay na yan mga ka-teammates, no, wala na tayong magagawa. Kahit papaano may kita naman tayo kahit konti. Nabalik din yung ating puhunan. Baka next season mga ka-teammates, no, makakabawi tayo. So hanggang dito na lang yung ating video for today mga ka-teammates, no. Huwag kalimutang mag-subscribe, share nyo if nagustuhan nyo itong video mga ka-teammates, no. And shout out sa lahat ng magsasaka dyan, mabuhay kayo, no. Hanggang sa muli mga ka-teammates, salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!